Alright, so what's up, what's up mga kaibigan, no? Ay! Ang cute ng pusa! So, palabas ako ng subdivision dito sa aking lugar. Dito yan sa may Lipa City, ano? And papunta ako sa venue. Alas 2 ng hapon yung start. So, alas 12:30 pa lang naman. Mag-aalauna. At kailangan advance tayo. At maganda ay advance. Ano ba yung benepisyo pag palaging advance? Dapat maagap. So malapit lang naman yung venue. Dito lang sa Villarosa. Sa kabila lang dito. Sa may Lipa City rin. Ano? So kakaliwa lang tayo doon sa may Mang Inasal. Okay. And kamusta kayo guys? Sana ay okay kayo, ano? So huwag tayong magpapa-apekto sa mga nangyayari dito sa ating bansa. Alam nyo naman, eh, may nangyayari nga sa Senado ay may paglilitis, and syempre ang mga kababayan natin ay nagrally, ano? So iba't ibang lugar diyan sa Luneta, sa Monumento at iba pa sa may Ortigas. So sana ay okay lang kayo, ano? So alam ko ay masakit man tanggapin, masakit man sa kalooban na ganun yung nangyari sa ating bansa, pero dapat ay isalang-alang pa rin natin ang kaligtasan, ano. Siyempre mahirap sumama sa ganyang rally, hindi basta-basta kasi malambot ba yung gulong ko, hindi basta-basta gawa ng syempre hindi mo alam ang pwede mangyari sa inyo. Syempre against the government yan. Okay sana kung may permit, alam ko kumukuha ng permit, eh hindi ko lang alam dito sa rally, ano, kung allow sila. So ganun pa man ang nangyari sa ating bansa, eh gustong ipahayag ng mamamayang Pilipino na dapat ay may maparusahan, ano. So dapat talaga meron kasi ilang libo-libo, milyon-milyon at bilyon ang nakuha, ano. So kung pag napatunayan yon, eh bahala na ang paglilitis. Sana ay maparusahan gawa ng sobrang laki ng nawala talaga, ano. Sobrang laki ng nakurakot gawa ng sa mga ghost project, yung mga flood control, eh hindi maayos, kaya bumabaha sa ating Kamaynilaan, ano, sa mga iba't ibang lugar, iba't ibang lugar eh bumabaha gawa ng hindi na isa sa ayos ang problema. So ganun pa man, eh maswerte pa rin tayo kasi andito tayo sa mataas ang lugar. Tulad dito sa may Lipa, mataas yung lugar dito, hindi man bahain, ano. So Kaya napakaswerte yung mga nakatira dito. Mataas yung position niya. So doon naman sa mga bababa, eh wala tayong magagawa kasi yan ang napili yung tirahan at kumbaga ay diyan kayo nagka-meron ng slot. So dito na tayo sa Lipa, oh. Ito yung pakanan ko papunta yan kay Marbs TV sa may Sabang. Yung shop ni Marbs TV, ano. So papuntang SM din doon. Dito tayo. Medyo traffic ng konti rito, no. Okay, at ngayong araw ay Tuesday, September 24 kung hindi ako nagkakamali. So kahapon ay sobrang lakas ng ulan at may bagyo. Gawa ng wala tayong schedule. At gawa ng siyempre iniingatan din tayo, ano, kumbaga iniingatan din ng mga players at mga committee, referee siyempre. Eh manatili na lang muna sa bahay pag may mga ganyang kalamidad, ano. So lagi po tayong mag-ingat kung ano pa man yung nangyari sa ating buhay. So smooth and silky, ano, wala pang traffic dito, ganyan yan. Ganito pag hindi rush hour. Okay, so pero pag mga, ay, shout out kanda sir, ano, salute. Pero pag mga rush hour talagang medyo traffic din dito, gawa ng uwian, pasukan. Dito tayo sa may Mang Inasal kakaliwa. So nga pala yung ating pipituhan ay mga rider, ano, mga Grab rider. Kaya shout out sa mga Grab rider. So dito may mga nakatambay dito, mga monumento. Ayan. So pagbaba ko, banda ron lang naman yon. Eh doon na yung venue, papasok lang ng konti. Ay, sira. Ah, sakit ng katawan ko, ano guys, pag minsan masakit ng katawan, sarap magpamasahe. Thank you. Kailangan mo magpamasahe. So yun guys, ingat kayo palagi syempre. Kung nasaan man tayo ay tuloy pa rin sa hamon ng buhay, ano. Kahit ano man mangyari sa ating bansa, kahit ano mangyari sa ating Pilipinas, eh dapat isipin nyo pa rin yung kaligtasan. Hindi basta-basta, hindi pa basta-basta, ano. So Ganda talaga ng looks ng ADB, oh. Sana all. Ito yung white ADB. Okay, go tayo, go tayo. Thank you, thank you sir, thank you. Wow, wow, wow. Up, up, up. Traffic. Okay. Oh, mababait yung mga enforcer dito guys. At talagang nakita nyo yon, kinausap na lang yung tricycle driver. Siguro ay may kaunting problema. Eh, alam nyo guys, inuunawa, kumbaga ay talaga may mga puso yung enforcer dito, ano. So wag nating abusuhin, ano. Wag natin abusuhin yan guys, nagtatrabaho ng maayos. So salute kay sir, ano, alam ko eh nagkaayos na kagad sila. Siguro warning lang. Binigyan ng warning, ano. So dito tayo guys sa kaliwa, Villarosa. Ayan, dito tayo, subdivision. Shout out kay Paps. Shout out Lalamove rider si Paps, ha. Oh, shout out sa lahat ng Lalamove. So dati rin tayong rider at Lalamove, at makikita nyo yan, dyan tayo nag-umpisa. Okay, so dito lang naman yung court. Dito kakaliwa na tayo dito. Ay, dito pa pala yata sa isa. Tama ba? Ah, dito pa yata. Ah, dito pala. Ah, dito pa. Ayun, dito tayo. Okay. Wala pa yung mga kasamahan ko ata. Ah, may doggy. Kanong chinilas to? Dito na tayo sinuksok, ano. Dito na lang tayo. May naglalaro dito guys. Siguro pupustahan sila. Ay, shout out, ano. So dito na tayo sa venue. Tayo pa lang. Wala pa yung mga Grab. Wala pa yung mga kasama natin. Maaga pa tayo. So yun. Salamat guys sa pagsuporta at sa pag <laughs> kuha natin short video. So, may simbahan pala to. Ingat kayo palagi, ride safe sa lahat. Always pray before you ride. So MotoRexKingAstig, let's go. Ako guys, uwi na tayo. Gawa ng bukas pa pala yung laro, yung game.
Thank you. Baka malaglag ka dyan ha. So, baka umulan pa. Okay, uwi na tayo. Gawa ng bukas pa pala yung laro. Mali yung aking pagkakakuan eh. Okay lang, ganun talaga. Malapit lang naman to sa amin. Bandaron lang. Eh, lipa na yon. So, bukas pa pala. <laughs> Na-prank ako ng sarili ko ha. So, namali ako ng tingin yata sa aking kuan ano. Ano ba yan? Basta, ang pagkakawari ko ay ngayon ang schedule. Monday, Wednesday nga pala yung schedule ng Grab. Pero okay lang. Malapit lang naman to sa amin. Pag liko lang kasi yung kabila lang nito, yun na yun, yung tinitira namin. Yung tinitirahan ko pala. <laughs> Okay. So, uwi na lang ako guys. At magpapahinga. Magpapahinga na lang tayo. Bakit mo sinisiksik yung tricycle mo dyan? Padaanin mo ako. Thank you. So, magpahinga na lang tayo. Gawa ng wala kasing schedule ngayon ano, tsaka kahapon. Bawi na lang tayo bukas. At 5 game naman yon. So baka maka 2 or 3 game tayo. Gawa ng 4 na referee kami naka-schedule dun eh. So